Tay Balota 2025 Midterm Election News Update.
Nagbabala ang lokal na pamahalaan ng Binmaley sa publiko matapos ang ilang insidente ng umano'y nag-aalok ng pagpapatak ng indelible ink upang pigilang makaboto ang mga botante kapalit ang pera. Sa ibinahaging abiso ng tanggapan, bagaman hindi na nagbahagi ng detalye ukol sa isinangguning issue, nanindigan itong iligal ang naturang gawain at itinuturing na voters suppression. Ayon sa COMELEC, maituturing na vote buying at vote selling ang naturang eskima kapag nalagyan na ng indelible ink ang daliri bago sumapit ang halalan. Hinihikayat ng tanggapan na i-report ang naturang insidente sa otoridad at maging wais upang maisakatuparan ang karapatang bumoto. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.